Ay, Raimi, oh, hello ka.
Ah, di kayo kasama.
Ate!
Ate!
Kasama kami.
I miss si ate!
Kasama kami ng ninong ni Ephraim.
Oh.
Tingin ka dun sa camera, ha?
Wow! Ang sarap sa paa ko pag nakapaa ka. Tanggalin niyo mga tsinelas niyo.
Oh, mag-hello kayo. Hello. Hello, Dad.
Di pa kami nag-start maligo. Mami, maliligo na ba ako?
Ay, maligo ka na.
Tatalon na ako, boy. Pwede ba?
Hindi ka tatalon.
Hindi. Huwag ganyan lang, parang relax. Parang ganyan.
Gusto mo tanggalin yung t-shirt?
O, ganyan lang. Bakit pwede na ba mag...
Pwede naman.
Yeah!
Huwag mo na tanggalin. Ganyan ka lang. Ayun, tingin ka muna sa camera.
Hello, guys!
Hi, guys!
Namiss ko na kayo.
Namiss namin kayo.
Dito kami sa may beach.
Dito kami ni Raimi. Ganda ng kulay ng ano.
Yup.
Hello.
Tapos, di ba may tignan mo yung agos ng tubig.
Uy, ilang, ilang, ilang.
Ilang views na kaya? Ayan.
Ilang views.
Ayan, 4 million views.
Oh, pindutin mo na. Stop mo muna. Para hindi maubos yung ano natin.
Bye-bye!